Alright mga baks, so magte-testing lang ako. So let's go. Kung safe yung daan, eh bibirin ko, pero kung hindi, eh hindi. Siguro yung response lang din yung uh, tetestingin ko sa motor ko kung maging, maging okay, no?
Tingnan mo ang manamit. Ang angas kahit na basic, kita mo ang angas. Iba yung look, style ang angas. Lalo yung dating pag nakita mo ang angas.
Kasi let's go!
Iba yung angas, di ba ang angas? Iba yung angas, natural yung angas. Ang angas, angas. Pag ako'y lumapag kahit di nakasagad, alam mo na agad na hindi ako basic. Masyado kong cool, suwabe literal, mapanyo at old school. Pinanis yung mga lame, mga wannabe sa akin dating. Mga haters ko ang tawag sa akin, idol din. Yeah, sorry boy, mali ka nang pinasok na game. Mga saan ako sa laro kung saan ako magaling, huh? Yung mga real G's recognize as real. Wala nang dapat patunayan pa, alam na yan ang may alam. Marka na yung pangalan kung isa ako sa pinaka-astig. Yeah, iconic na ako dito kahit di mo pa trip. O sige kayo na pogi, basta sa akin dating. Basta sa akin tingnan mo ako manamit. Ang angas kahit na basic, kita mo ang angas. Iba yung look, style ng angas. Lalo yung dating pag nakita mo ang angas. Iba yung angas, di ba ang angas? Iba yung angas, natural yung angas.
Babad sa throttle yan mga baks!
Ang angas, angas. Nasa iyo na yan kung paano mo ako tingnan. Kung gusto mo subukan, pwede mo dikitan. Haris in this motherfucker, yes, sa P N B to. Itanong mo dun sa idol mo kung sino ako. Yeah, you know what I mean, ka balagbag sa scene. Iba yung swag ko, baby, talagang dating. Huwag ka na mahiya kung gusto mo magpa-fake. Gusto mo maging maangas, bibigyan kita ng tip. Dapat laging so fresh, kahit simple yung fit. Ang lakas din makapogi pag malinis manamit.
Mga baks, walang laman. Ay, I mean walang box.
Kumikinang ka na, di na kailangan ng bling. Kahit nakahubad, di ba matikas pa rin?
Walang compartment.
Kaya dapat alam mo kapag ako dumating, pakitutok na ng camera sa hari.
Ah, sorry, hindi sa walang compartment. Walang laman yung compartment.
Tingnan mo ako manamit.
Okay.
Ang angas kahit na basic, kita mo ang angas.
Clear. Daan. Laman ng bag ko.
Iba yung look, style ng angas.
Power bank na maliit at wallet.
Lalo yung dating pag nakita mo ang angas.
Alright. Ayun lang mga box. So, hindi ko alam kung kapani-paniwala, pero medyo palusong yun.
Iba yung angas, di ba ang angas?
Daan na yun. Okay?
Iba yung angas, natural yung angas.
Medyo palusong. Okay? Alright.
Ang angas, angas.
Ride safe and peace!